Good morning, guys. Good morning. Welcome to my vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. At sa mga kababayan kong OFW dito sa Saudi, guys, kumusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat-ingat lang po tayo sa araw-araw nating ginagawa. Traffic mo, guys. Hay, buhay. Ako pambiling ano pala, drill bit. Wala akong drill bit na matalim. Walang butas. Sample 10 riyals, maybe. Siya na kaya yung 10 riyal. Sana. 10 riyal is enough. Stop muna tayo. Go na, idol.
Wake up, little Susie. Wake up, little Susie. Wake up. Wake up. Wake up, little Susie. Okay guys, bye-bye. See you next video. Magandang tanghali, guys. Welcome to my vlog. Balik po tayo sa trabaho. Mahirap talaga mag-reels, mga buddy. Kailangan talaga matyaga ka mag-reels. Kung na-invite kayo ni Meta sa Reels, dapat magsipag. Kahit ako nga, hindi pa na-invite. Kailangan gawa talaga tayo ng way, guys, para makapag-upload. Kahit isang video lang, adi. Isang reels, isang long form video, okay na siguro yun. Para makadagdag ng makadagdag sa minutes view natin sa in-stream ads. Pero alam mo, minsan na pinanghihinaan din ako. Pero sige lang, tuloy lang. Huwag lang mawala ng loob. Continue lang ang upload. Eh, pasensya na kayo, kaming mga family driver dito, walang maipakita na ibang view, kundi puro lang kalsada. Ay, naka-stop naman ang traffic light. Yan talaga ang mga kamote driver, guys. Kayo guys, kaya pag nagmamaneho kayo guys, ingat-ingat talaga. Dapat listo kayo lagi, kaliwa't kanan.
Hindi lang yung nakadepende tayo sa harap. Lagi natin babantayan, guys, ang nasa likod. Kasi tayo mismo na nagmamaneho, nag-iingat tayo, guys. Ang pinoproblema lang natin ang kasunod natin, sa gilid natin. Kasi minsan, guys, eh, hindi sila nakapokus ba sa daan, naka-cellphone. O kagaya naman dalawa na yun, guys, sigurado nagdikitan ang mga yun. Kaya kayo, pag hawak nyo yung manobela, ingat talaga, guys. Dapat listo. Ay, buhay talaga, guys. Ganito talaga ang life ng mga OFW, guys. Okay, guys, bye-bye. See you next video. God bless. Ingat kayo lahat. Salamat sa mga nakasupport sa akin. Bye-bye. Hello, guys, magandang tanghali. Welcome to my vlog. Happy National Day, Saudi Arabia. National Day ng Saudi. Kaya marami silang flag ngayon. 93. 93 National Day. Ano ang tawag bilang nun? 93 kaarawan ng Saudi Arabia. Ganun ba yun? Hindi ko alam yun, ah. Basta, 93, ah. 93 National Day. Pwede na. Dito tayo sa labas, guys. Hanap ko ng barya dito. Wala ka palang side mirror. Delikado ka. Delikado ka talaga. Ipaglalaban lang. Wala tayong barya dito, guys. Kaya napabili ako ng kanton. 4. Sobra. Ano tayo, guys?
Sobra. Drive pa na guys kay. Okay guys. Bye bye. See you next video. God bless.